Oh, so guys, panoorin po niyo yung nakano po dito sa CCTV, ano, habang nagagawa po ako dyan. Ako po yung guys yung nakatalikod. So yun po yung may-ari ng shop yung nakatalikod din. Ano, yung kulay brown. So yan, tinawag ako. Kasi alam na nitong nanghingi, lagi ito nanghingi guys. So aware naman doon sa mga taong ano, yan, binigyan ni tatay ng 50 pesos. Yan, binigyan ng uli ni Jonas ng 5 piso lang. Ayun guys, so yung nagbigay ng naka-jacket, hiningian uli. Ayan, kaya ako nakatingin dyan. Hiningian uli. Hindi na kontento na binigyan ni tatay ng 50 pesos. So, ayan, diniskarte yan. Kaya ako nakapalingon. Ayan, nagulat nga ako eh. <clears throat> Diyan sa mga pangyayari na yan eh. Binigyan na, pipipilit pa niya.